وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Al-asma'ul khamsatu. Al-asma'ul khamsatu hiya abuka, akhuka, hamuka, fuka, dhu. Ito po ang al-asma'ul khamsa. Hukmuha al-i'rabi. Ano ang kanyang tuntunin sa gramatika o ang kanyang grammatical rule? Al-asma'ul khamsatu mu'rabatun wa tu'rabu bi'alamat al-i'rab al-far'iyyati wa hiya bil hurufi badalan min al-harakat al-asliyati. Ang al-asma'ul khamsatu ay nagbabago-bago ang kanyang mga palatandaan sa dulo at ito ay nagbabago sa pamamagitan ng secondary signs, mga palatandaan na pumapalit o humahalili lamang sa orihinal na palatandaan, at ito ay sa pamamagitan ng mga letra. Fatakunu alwawu alamatan laha fi hali raf'i, wal alifu fi hali nasbi, wal ya'u fi hali jarri. Kapag ito ay naging marfu', ang kanyang palatandaan ay alwaw. At kapag naging mansub, ang kanyang palatandaan ay al-alif. At kapag ito naman ay naging majrur, ang kanyang palatandaan ay aliya. Al-amthilatu, halimbawa ng al-asmaul khamsa kapag inilagay natin ito sa pangungusap. Una, mithalul marfu'i, kapag ito ay naging marfu', safara abuka. Kapag ito naman ay naging mansub, qabaltu abaka. At kapag ito ay naging majrur, sallamtu ala abika. Pansin natin, sa unang halimbawa, kapag siya ay naging marfu', ang kanyang palatandaan ay alwaw. Kapag ito naman ay naging mansub, ang kanyang palatandaan ay al-alif. At kapag siya ay naging majrur, ang kanyang palatandaan ay alya.
Ang ating susunod na aralin ay patungkol sa shurutu i'rabil asma'il khamsati bil hurufi. May mga kondisyon upang magbago-bago ang al-asma'ul khamsa sa pamamagitan ng mga letra, at ito ang ating tatalakayin sa susunod na aralin.
إذا كنتم تشاهدون مواد هذه القناة للمرة الأولى، فلا تترددوا في الاشتراك وتفعيل الجرس لتصلكم الدروس المقبلة.